Try na natin yan. Try natin. Kung legit pa talaga to, guys. Yan, kung ano bang ano natin dito. Makukuha, kulang sa kiss. Bakit kulang sa kiss? Kulang sa kiss. Hindi na kulang. Wala naman akong jowa ko. Tangina. Kulang sa kiss. Bakit ganyan? Ulitin natin, guys. Nakakano na to. Ulitin natin. Ano ang kulang sa akin? Go. Ano to ah. Kulang sa kiss ah. Kulang sa pera. Ito nga, kulang ako sa pera. Wala talaga akong pera ngayon. Pero kahit na, ba't kulang yung pera sa akin? May pera naman ako kahapon. Ngayon, wala. Puta. Yung iba naman, wala na bang ano, mas maganda bang ano dyan? Tanong, kulang sa pera. Grabe naman. Ulitin natin, guys. Nakakaano dito. Anong kulang sa akin? Sige. Sige, try natin. Kulang sa pera. Ba't ganun? Anong kulang sa akin? Legit, legit. Gigigil talaga ako. Kulang sa tulog. Ba't kulang ako sa tulog? Parang totoo yun ah. Kasi kahapon na tulog ako is mga 1 AM na. 1 AM na ako natulog. So, paano yun? So, hindi ako pwede magpaantok. Nalaki yung eye bag ko. Kingina. Kulang sa tulog. Totoo. Hindi, pero hindi pa rin ako ano. Dapat iba, iba, iba. Huwag ganun. Huwag yung kulang sa tulog. Ibahin natin. So, dapat yung legit talaga. Sige. Kulang ako sa ano. Kulang ako sa ano. Wag, gigigil ako eh. Kulang sa ano? Kulang sa hug. Kanina kulang sa kiss. Ngayon kulang sa hug. Ang ina, niloloko ata ako nito ah. Parang gigigil oh. Porket single ako. Gigigil talaga ako. Ginigigil talaga ako. Kulang sa hug. Ito ngayon oh. Hindi pa ako nag-hug ng ano. Wala pa nga akong jowa. Wala pa akong nag-kiss sa akin. Ulitin, ulitin natin. Yung legit, yung legit. Yung totoo, yung totoo. Gigigil talaga ako. Ano naman? Bakit na? Bakit namulit na naman? Ayusin mo, ayusin mo. Ayusin mo. Gigigil ako sa'yo, gigigil ako sa'yo. Ayusin, kulang sa dilig. Sabi ko na eh, kulang sa dilig. Kulang sa dilig. Gigil.